Hello, uh, Chat G P T. Good afternoon.
Good afternoon. How's your day going so far?
I'm good, and you?
I'm doing well. Thanks for asking. What's on your mind today?
Uh, based on uh, the reports and uh, several uh, org- uh, several observations of uh, human rights uh, organizations uh, before, was there um, uh, incidents of extrajudicial killings during the presidency of Philippine President Rodrigo Duterte?
Yes, during President Rodrigo Duterte's term, two thousand six to twenty twenty-two, several human rights organizations, including Amnesty International, Human Rights Watch, and the United Nations, reported numerous incidents of extrajudicial killings, particularly in relation to his controversial war on drugs. These organizations claimed that thousands of individuals, including suspected drug dealers and users, were killed by police and vigilantes, often without due process or proper legal proceedings. Duterte's rhetoric and policies around the war on drugs were seen as encouraging such actions, and many of these killings were not properly investigated. While Duterte and his administration defended the crackdown as a necessary measure to combat drugs, the international community and human rights advocates raised concerns about the violation of human rights and the rule of law during this period.
Thank you very much for your uh, question. But despite the fact uh, on, on uh, what you have uh, uh, said about uh, the possible killings and extrajudicial killings during the Duterte administration, what do you think causes the Duterte supporters to still believe that there was no extrajudicial killings during his administration?
That's a great question. Many of Duterte's supporters continue to deny or downplay the existence of extrajudicial killings during his administration for several reasons. One key factor is the strong influence of Duterte's rhetoric, where he consistently framed the war on drugs as a fight to protect the people and the nation. His bold, populist language often resonated with people who felt frustrated with crime, corruption, and the slow pace of justice in the country. Another reason is the media landscape. Duterte's administration had a significant influence over state controlled media and was critical of independent outlets that reported on human rights violations. This led to a division in how information was presented to the public. Supporters often relied on pro Duterte news sources, which framed the issue in a way that minimized or justified the killings, while independent media and human rights organizations highlighted the violence and legal concerns.
Additionally, some supporters may genuinely believe that the government's actions were justified in the name of national security or public order, viewing the drug war as an effective way to combat criminality. In this context, the deaths were often viewed as collateral damage necessary for the greater good. Lastly, there's a certain level of loyalty to Duterte among his supporters, who see him as a champion for the marginalized, standing up to elite interests and external pressures. This loyalty may cause some to dismiss or rationalize any negative reports about his administration, viewing them as biased or politically motivated.
Uh, based on what uh, you have uh, presented, do you think killing is a crime and is morally wrong?
Yes, killing is generally considered a crime and morally wrong in most societies and ethical frameworks. The intentional taking of another person's life, especially without due process, is seen as a serious violation of both legal and moral principles. Most societies have laws that protect the right to life, and any unlawful killing, whether through extrajudicial means or otherwise, undermines this fundamental right. From a moral standpoint, most ethical systems, such as those based on human rights, justice, and empathy, argue that every person has intrinsic value and deserves to live without the threat of being killed by others. Killing, particularly when it is not sanctioned through legal processes, creates a cycle of violence and erodes trust in institutions meant to protect citizens. However, there are always debates on the context of specific situations, such as self defense or wartime actions, but outside of those circumstances, deliberate and unlawful killing is widely condemned.
With all of, with uh, all of your uh, presentations that uh, there were indeed killings and extrajudicial killings during the administration of uh, former President Rodrigo uh, Duterte, why is it that uh, his supporters are still blinded by the fact that there were crimes uh, committed? Are they afflicted with what we call confirmation uh, bias?
Yes, confirmation bias could definitely play a role in why many of Duterte's supporters continue to deny or downplay the existence of extrajudicial killings. Confirmation bias is the tendency to search for, interpret, and remember information that supports one's pre existing beliefs or opinions while dismissing or ignoring information that contradicts them.
In the case of Duterte's supporters, they might focus on information or narratives that align with their positive view of his presidency, such as his stance on crime, drugs, and national security, while disregarding reports or evidence that paint his policies in a negative light. When a person is deeply committed to a political figure or ideology, it's psychologically challenging to accept evidence that contradicts their beliefs, as it could lead to cognitive dissonance, the mental discomfort that arises from holding conflicting beliefs. Moreover, people may be influenced by groupthink or echo chambers, where they're, where they are primarily exposed to information from sources that support their views and avoid challenging content. This can reinforce their sense of loyalty to Duterte and lead them to rationalize or overlook the negative aspects of his administration. The idea that his intentions were good or they was doing what was necessary, necessary often becomes a defense mechanism to justify actions, even if they were legally or morally questionable. In summary, confirmation bias, along with the power of group identity and loyalty, can contribute to a selective interpretation of events, making it difficult for some supporters to fully acknowledge the complexity or wrongdoing involved in the administration's actions.
Can you explain your presentation in the Filipino language or Filipino?
Oh, siyempre. Ang confirmation bias ay iya isang uri ng pagkiling kung saan ang isang tao ay naghahanap, nag-i-interpret at nag-aalala lamang ng mga impormasyon na tumutugma sa kanilang mga paniniwala at binabalewala o hindi pinapansin ang mga impormasyon na salungat dito. Sa kaso ng mga taga-suporta ni Duterte, maaaring nakatutok sila sa mga impormasyon o naratibo na sumusuporta sa positibong pananaw nila tungkol sa kanyang administrasyon, tulad ng kanyang laban sa droga at krimen, at hindi binibigyang pansin ang mga ulat na nagpapakita ng mga negatibong aspeto ng kanyang mga polisiya. Kung malakas ang pagkakaugnay nila kay Duterte at sa kanyang mga prinsipyo, mahirap para sa kanila tanggapin ang mga ebidensyang nagsasabing may mga pagkakamali o paglabag sa batas. Kung ang isang tao ay may malalim na pagkakabit sa isang leader o ideolohiya, maaaring magdulot ng kakulangan ng kumpiyansa at mental na pagkakasalungat, cognitive dissonance, kapag ang kanilang paniniwala ay nahaharap sa mga salungat na impormasyon. Sa ganitong sitwasyon, ang ilang tao ay nagsisimula maghanap ng mga paliwanag o dahilan para i-justify ang mga ginawa ng kanilang iniidolo, kahit na ito ay may mga legal o moral na issue.
Bukod pa rito, ang mga taga-suporta ay maaaring nakalantad lamang sa mga opinyon o balita mula sa mga pro-Duterte na media na lumilikha ng isang echo chamber kung saan paulit-ulit nilang naririnig ang parehong mensahe at hindi na nila tinatanggap ang mga alternatibong pananaw. Ang ganitong uri ng pagbabalik loob sa isang leader ay nagiging proteksyon na para sa kanilang emosyonal na koneksyon. Kaya kahit na may mga seryosong issue, madalas nilang kinakaligtaan o iniiwasan itong tingnan. Sa madaling salita, ang confirmation bias, pati na rin ang pagiging bahagi ng isang grupo o pagkakaisa sa ideolohiya, ay nakakapagpalakas ng kanilang pananaw na tama ang kanilang pinaniniwalaan at maaring maging dahilan kung bakit mahirap para sa kanila tang- tanggapin ang mga negatibong aspeto ng administrasyon ni Duterte.
Uh, how can we, uh, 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 paano maiiwasan ang confirmation bias? How can we avoid confirmation bias?
Ang pag-iwas sa confirmation bias ay maaaring maging mahirap, ngunit may mga paraan upang mas maging bukas tayo sa mga impormasyon na hindi tumutugma sa ating mga paniniwala. Narito ang ilang mga hakbang. Una, maging bukas sa iba't ibang pananaw. Dapat natin tanggapin na may mga opinyon at impormasyon na maaaring magpabago sa ating pananaw. Kung may mga naririnig tayong opinyon na salungat sa atin, imbes na agad itong i-dismiss, magandang maglaan ng oras para pakinggan at suriin ang mga ito ng maayos. Pangalawa, maging mapanuri sa mga sources ng impormasyon. Kailangan nating tiyakin na ang mga impormasyon na ating kinikilala ay nagmula sa mga maaasahang pinagkukunan. Kung laging isang panig lamang ang ating kinikilala, malaki ang posibilidad na tayo ay mapapaligiran lamang ng mga impormasyon na nagpapalakas sa ating pananaw. Kaya't mas maganda kung maghanap tayo ng iba't ibang sources. Pangatlo, tanungin ang ating sarili ng mahirap na mga tanong. Halimbawa, bakit ko ba pinaniniwalaan ang mga ito? O ano kaya ang motibo ng source na ito? Kapag tayo ay may kamalayan sa ating mga paniniwala, mas magiging handa tayo mag-isip ng mas critical at hindi lang basta tanggapin ang mga bagay na ayon sa ating gusto. Pang-apat, magkaroon ng open-mindedness at humility. Mahalaga ang pagiging handa na natanggapin na ang ating mga opinyon ay hindi palaging tama. Ang pagkakaroon ng isang growth mindset o mindset na bukas sa pagbabago ay makakatulong para tayo ay matuto at lumago sa ating mga pananaw. Panghuli, makipag-usap sa mga tao na may ibang opinyon. Ang pakikipag-ugnayan at diskusyon sa mga tao na may iba't ibang pananaw ay nakakatulong upang mapalawak ang ating perspektibo at mas mapagtanto natin ang iba't ibang aspeto ng isang issue. Sa mga hakbang na ito, maaari nating simulan na bawasan ang confirmation bias at mas maging bukas at critical sa ating mga pananaw at desisyon.
Also, uh, in relation, and last uh, question is, how can we avoid, uh, based on your presentation, how can these uh, Duterte supporters uh, avoid having uh, inflicted with what we call uh, cognitive dissonance? Explain it in Filipino, please.
Ang cognitive dissonance ay nangyayari kapag ang isang tao ay nakakaranas ng mental na pagkalito o hindi pagkakasunduan dahil ang kanilang mga paniniwala, opinyon o aksyon ay magka-contrast o magkaibang pananaw. Sa kaso ng mga taga-suporta ni Duterte, maaring maramdaman nila ito kapag ang mga ulat ukol sa extrajudicial killings at iba pang issue ay sumasalungat sa kanilang paniniwala na siya ay isang leader na nagtatanggol sa mga karapatan ng tao at gumagawa ng mabuti para sa bansa. Upang maiwasan ang cognitive dissonance, narito ang ilang hakbang na maaari nilang gawin. one. Magkaroon ng openness o pagiging bukas sa mga bagong impormasyon. Ang pagtanggap sa mga ebidensya o opinyon na hindi akma sa kanilang kasalukuyang pananaw ay isang paraan upang hindi ma-stress o malito. Kung nakakaranas sila ng pagsalungat sa mga ideya, mahalagang tanggapin ito bilang pagkakataon na mag-grow at matuto, hindi bilang isang banta sa kanilang mga paniniwala. And pagkilala sa mga pagkakamali o imperpeksyon ng isang tao o sistema. Hindi masama na aminin ang mga pagkakamali ng isang leader, lalo na kung ito ay nagdudulot ng pinsala sa iba. Ang pag-iwas sa pagpapakita ng blind loyalty ay makatulong upang maiwasan ang pagbuo ng maling pananaw at hindi makatotohanang pagpapanggap. Number third, pag-iwas sa rationalization o pagpapaliwanag ng mali. Kung may nakitang mali o may kahina-hinalang bagay, hindi ito dapat i-rationalize o gawing tama sa pamamagitan ng mga pekeng paliwanag. Mahalaga na ang ating mga pananaw ay based sa mga facts at hindi sa mga dahilan na ipinasok lang sa ating isipan upang gawing kaaya-aya ang isang bagay na mali. Magkaroon ng self-reflection at tanungin ang sarili. Ang pagsasagawa ng self-reflection ay makakatulong upang matukoy kung ang kanilang mga paniniwala ay batay sa tamang impormasyon o kung sila ay nagkakaroon ng mga issue sa kanilang kaisipan. Maaari nilang tanungin ang kanilang sarili, bakit ko pinaniniwalaan ito? O ano ang epekto ng mga paniniwala ko sa iba? Five, pagiging handa sa pagbabago ng opinyon. Ang pagiging flexible sa ating pananaw ay isang mahalagang hakbang upang maiwasan ang cognitive dissonance. Kung may mga bagong impormasyon o karanasan na nagpapakita ng mas tama o mas maayos na pananaw, mas mainam na tanggapin ito kaysa magpatuloy sa isang maling paniniwala. Sa pamamagitan ng mga hakbang na ito, maiwasan ng mga taga-suporta ni Duterte o sinuman ang pagiging biktima ng cognitive dissonance at magiging mas handa silang magbukas sa mga bagong perspektibo at magkaroon ng mas balanced na pananaw.
Thank you very much for your wonderful insights, uh, Chat G P T. I would like to talk to you soon. Thank you very much, and you have a nice day.
Kiitos paljon. Hyvää päivän jatkoa sinullekin.
See? Ang galing ni Chat G P T, no? Ah? Chat G P T po yon, mga kaboses. I'll just hope na napakinggan po ninyo yung mga paliwanag. I have the transcript of uh, that uh, conversation uh, with uh, Chat G P T. Siya po nagpaliwanag kung bakit po yung mga supporters ni Duterte ay talaga namang mahirap talagang paliwanagan. Ano po? Ah? Ayan po, hindi po tayo nagpaliwanag. Chat G P T po yung gamit po natin. First na ginawa, first time na ginawa po natin yan. Dahil alam po natin na Chat G P T is very powerful. Uh, alam natin na lahat ng mga nangyayari, lahat ng mga nafi-feed online, as long as uh, the information is online, Chat G P T has it. Ah? So ayan. Maliwanag ang paliwanag po ni uh, Chat G P T. Okay? Uh, bueno, mga kaboses ng uh, Malayang Makabayang Mamamayan, maraming maraming salamat po sa pag-antabay at maraming maraming salamat po sa muli po ninyong pagsuporta sa ating uh, live podcast ngayong araw po ng Huwebes, ikalabimpito sa buwan ng uh, Hulyo twenty twenty-five. At muli, lagi po nating sinasabi, buksan ang kaisipan, alamin ang katotohanan, ang susi sa kalayaan mula sa kamangmangan. Ang mayaman sa kaalaman, laging nailalayo sa kapahamakan. Maraming salamat po at mabuhay ang Pilipinas.